Diyos ko, sumobra naman ako sa lapad na ganyan. Tama kayo ng nakikita, hindi kayo namamalikmata. Ako po yan at ganyan kalaki ang mga braso ko. Sa lagay ng mga braso ko na yan, parang kahit sino kaya kong pataubin, naksyuta. 60 kilos nga ako niyan, kalakas ng loob ko mag-sleeveless. Pagkatapos nga ng isang buwan, ganito na kanipis ang Disney Princess. Ayan talaga, hindi kayo namamalikmata. Ako po yan at ganyan na kaliit ang aking mga braso tiyan. Pero syempre, hindi naman agad-agad eh nakuha ko yan. Dinaan ko talaga yan sa matindihang pagtakbo at pag-workout rin halos araw-araw. Sin ko talaga na halos lahat ng mga damit ko eh masisikip na sa akin at nahihirapan talaga ako. Alam niyo naman, lagi ako may event kaya sabi ko kailangan ko na magbawas ng timbang. Alam niyo, nag-invest talaga ako ng mga pang-workout o treadmill na gamit lang dito sa bahay. Wala rin kasing tigil ang pagkain ko at mayat maya kung ano-ano nga ang gusto kong kainin. Pakahilig ko nga sa mga unhealthy foods, lalo na yung mga matatamis. Naawa na lang talaga ako sa sarili ko dahil halos wala na ako magkasyang damit. Kaya naman naisip-isip ko na talaga mag-workout kahit dito lang ako sa bahay. Ayoko talaga palagpasin ang isang araw na hindi ako nakakapag-workout. Sobrang importante pala na yung kinakain natin eh kaya din nating ilabas sa katawan. Kaya para maibsan nga yung mga cravings ko, tinulungan din ako nitong Shepu Apo na ilang buwan ko na rin ginagamit. L-carnitine kasi to na nakakatulong talaga para ma-lessen yung mga cravings natin. Sabi si Shepu Apo guys, proven and tested ko yan kung bakit ako numipis ng sobra ngayon.